Mabuhay at maligayang pagdating! Yan ang naging sentro ng pagsasanay na isinagawa ng Department of Tourism Regional Office five tungkol sa Filipino Brand of Service Excellence nitong buwan ng Enero taong twenty twenty-four kung saan aktibong nakilahok ang labing walong empleyado ng Port Management Office ng Masbate. Ipinakilala sa mga kalahok ang Mabuhay gesture bilang simbolo ng Filipino Brand of Service. Ang Filipino Brand of Service Excellence ay isang programa na sinimulan ng D O T upang isulong ang mga natatanging serbisyo sa lahat ng tourism-related establishments sa bansa. Bukod sa mga empleyado ng P P A, dumalo din sa nasabing pagsasanay ang C A A P at Provincial Governor's Office.
Mahalaga ang Filipino Brand of Service Excellence Training dahil nagsisilbi itong gabay at pamantayan ng kung paano tayo dapat makitungo sa ating mga kliyente. At dito sa P M O Masbate, naniniwala kami na dapat ito ay sa buhay at isa puso ng ating mga frontliners. We are also committed to give them quality and excellent customer service.
Matatandaang nitong nakaraang taon, isinagawa ang kaparehong pagsasanay sa P P A Head Office, patunay na isa ito sa mga adhikain na patuloy na sinusuportahan ng P P A para makapagbigay ng progresibo at may kalidad na serbisyo sa pantalan. Kara Perdito para sa P P A T V.